What's up mga idol, for today's video, kailangan natin makuha ang prismize megalodon or Ancient Megalodon, so at ngayon wag na natin patagalin pa. Pero guys, bago natin to pagpatuloy, pwede po hingi ng like and subscribe, salamat. At ito na guys, ipagpapatuloy na natin, so guys kailangan natin pumunta sa Ancient Isle dahil doon nag-spawn and Megalodon. Hala guys, nag-spawn yung Skyla, pero guys nangako ako na kukunin natin ang prismize megalodon, kaya guys wag kayo mag-alala. Sorry guys kung nabangga tayo, pero wag na nating palampasin na i-spawn ang Megalodon. Yan na guys, nag-spawn na yung Megalodon, ang bilis lang mag-spawn, kaya ano pang hinihintay natin, hulihin na natin. Hala guys, may dumating pa na isa. Hala ano na naman yan, may dumagdag pang isa ang kaso nakascript siya, kaya baka hindi natin ito makuha.
Yan na yung sinasabi ko, sabi na hindi natin ito makukuha eh, pero guys hindi tayo susuko. Sorry guys kung matatagalan, pero panoodin nyo na lang te guys, halos tatlumpung minuto akong naghintay niyan guys, kaya minadali ko na yan at inidet. Ito na guys, nag-spawn na yung megalodon, hindi ko na ito pinakita, dahil sobrang tagal nito nag-spawn, at lumipat na rin ako ng ibang server. Yun guys, may gumamit ng Aurora Borealis Totem. Sa wakas guys, nahuli na natin yung megalodon, at sana inaman ito ay prismize megalodon. Yun guys, nakuha na natin ang prismize Ancient Megalodon. Guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at mag-like. Maraming salamat po, bye.